Magandang gabi mga kalipad. Ah, itong nakikita nyong sayawang to ay Christmas party to ng mga Pilipino dito sa Canada mga kalipad. Ayan, nagkasayahan na kami. Ayan, may mga amats na rin, may mga tagay-tagay na yung iba dyan. Mga lasing na yung iba. Ayan. Sasayawan kami. Ayan mga kalipad. O, di ba? Marami din Pilipino dito sa town namin dito sa Manning, Alberta. Ayan. So nagkayayaan kung sino lang yung gustong pumunta. Open naman, ayan. So nagsipag-attend yung mga gustong makipag-party. Ayan, may mga parlor game din. Marami masaya mga kalipad. First time ko ditong umattend sa Christmas party to. Ayan mga kalipad. Ang saya namin dyan. Ayan si sister, nagbibideo din siya. Ayan. Ikot-ikot kami dyan sa mismong mga mesa. Yung iba mga nagtatagay sila kaya ayan nakaupo. Ayan. So medyo nilulang namin yung ilaw para <laughs> magandang pagmasdan ng ikot. Ayan ah. So tinanggal natin mga kalipad yung music dyan kasi makaka-copyright tayo eh. Kaya inalis ko yung music. Minute natin yung talagang sounds niya. Ayan mga kalipad. Ayan si Justin, si Sesa oh. Ayan. Anak yan ni Ate Nancy. Ayan. Dito na rin yan lumaki sa Canada. Maliit pa yan nung dinala dito ng daddy nila. Ayan. Ayan, mga tropa ko yan sa Sawmill. Ayan. Mga nagtatrabaho sa Sawmill. Ayan, bumilog sila dyan. Ayan, oh. Oy, may sumasayaw. Parang kilala ko yung sumasayaw na yun, ah. Ayan. Ayan, si sister. Ng sister-sister namin dito. Ayan. Ayan, sige. Sayaw kayo dyan. May mga amats na. Ito na may mga dalaginding na ngayon dito sa Manning, Alberta. Ayan. So medyo madilim kasi wala talagang ilaw. Talagang inop nila yung ilaw eh. Ayan, sige. Party party. Di ba masaya mga kalipad? So para din kami nasa Pilipinas. Ayan. Celebrate din namin ang Pasko. Una man dyan sa Pilipinas ng araw, late kami kasi dito eh.
Ayan. Sayan-saya sila. Di ba mga kalipad? Ayan si ate. Saya na sayaw. Ayan, mga dalaginding yan nandito sa dakong kanan. Ayan, medyo madilim lang mga kalipad. Kasi nga walang light. Ayan. Kasi kung ilalagay ko kasi mga kalipad yung ating music, papato ay hindi natin i-mute yung original music niya, ay makaka-copyright tayo mga kalipad kasi mahaba tong music na to eh. Kaya makaka-copyright. Ang ginawa ko, i-voice over ko na lang. Ayan. Pero masaya mga kalipad. Ang saya namin dyan kagabi. Ayan, si Missus sumataw na rin. Nakainom na yan ng tequila eh. Ayan, yan. Ito, sinda P B to eh. Ayan, sa gawing yan. Mga anak ninda kuya at ate. Ang tugtog na dyan ay apati-pati. Apati-pati. Sabi niya sa tugtog dyan eh. Ayan, humapit na sila ng humapit mga kalipad. Natapos kami dyan mga kalipad ay parang two o'clock na yata kami umuwi. Ng madaling araw or three, parang ganun. Pero may mga naiwan pa, yung mga nagiinom pa talaga, yung talaga makipa-, nakipagbatadan sa inuman. Naiwan sila dyan sa Legion Hall. Kami umuwi na kami. Marami nang umuwi. Ang saya dyan, ang daming palaro. Ayan, si Kuya Michael. Ayan mga kalipad. Oh. Kung bibilangin mo dito ang Pilipino, marami talaga din. Pag nagsama-sama. Pag a-attend lahat, napakadami pala. Nung una kong dating dito mga kalipad, akala ko konti lang. Marami pala. Ayan. Si Mama Kati itong nakatalikod eh. Side na to. Bye-bye!